Mapagpalang araw mga sangkay, mula dito sa Barangay Kumadkad, Sorsogon City ay maglalakbay po tayo papuntang Taguig City mga sangkay. Ang gamit nating motor ngayon ay ang Aerux 155 version 1 mga sangkay. Mahigit 5 years old na po ang motor ko na to na ang pangalan ay Spartan mga sangkay. Alas 9:14 na po ng umaga at ngayon po ay Setyembre 20 taong 2024.
Ayan yung Mayon Volcano mga sangkay, oh. Ang Mayon Volcano mga sangkay. Hindi pa masyadong nagpapakita. <laughs> Daraga Albay mga sangkay, Daraga Albay pa lang ito. Ayan. A journey of 1,000 miles begin with a single step. Ha? Ito nga, oh, yung mga queens, ito yung bumibiyahe ng mga bus dito eh, pa mula Naga. Naga City, papunta dyan ng Legazpi, papunta ng Sorsogon City, papunta ng Bulan, Matnog. Yan yung Queens na yan na bus. Dito.
Polangui Albay na po ito mga sangkay.
Yan mga sangkay, oh, dito na tayo sa Bato, CamSur, Camarines Sur. Bili muna kami dito ng, oy, release ng train ito ah. Peanut. Di naman na yata ginagamit to. May dumadaan pa ba? May dumadaan pa dyan na train? May dumadaan pa na train dyan?
Meron ho.
Hanggang saan?
Ay, may dadaan po ngayon.
Hanggang saan ang biyahe ng train?
Naga.
Hanggang Naga. Galing saan? Galing Legazpi?
Oo.
Ah, sige. Okay. So, Naga Legazpi. Sige po. Yan, bili muna kami ng pasalubong mga sangkay. Oh. Mura daw dito yung ano eh. Yung pansit ba to? Ginagawa itong tulay na to. Ragay, ay CamSur. Camarines pa rin, Camarines Sur pa rin to. Ragay, Camarines Sur pa lang tayo, mga sangkay. Ayan oh. Nasa taas ang nakasulat doon. Star ka sa Ragay. <laughs> Gasolinahan dito. Anong lugar po ito? Anong lugar po ito? Camarines Norte na po.
Camarines Sur pa rin. Anong bayan to? Del Gallego. Salamat. Pinapa-cool down ko muna si Spartan. Kasi medyo malayo yung tinakbo at puro ano, buwelo. Mabilis ang patakbo kanina. Daw na bayan nito ay Calauag. Calauag, Quezon na po. Quezon Province na po yun. Kaliwa daw po tayo dito, sabi ni Google Map. Lucena, 116 kilometers. Kung sa bagay, hindi na masyado to. Lampas kalahati na yung nabiyahe namin. Ayan oh. Mula dito sa Santa Elena, Camarines Norte. Ano ba yan? Pispor Barangay. Okay. 248 kilometers na lang mga sangkay oh. Ang Manila. Kakaliwa ho tayo dito. Dahan-dahanin na ho natin ito. Tingnan natin kung kakayanin ko. Sa Spartan kaya. Totoo nga yung sabi ng mekaniko doon na pinakondisyonan ko kay Spartan na ako na lang daw ang susuko. Yan, dahan-dahan lang po yung takbo. Kasi walang ano to, walang anong tawag nito. Yung ilaw na inilalagay ng iba. Tawag sila dyan na ilaw na yan eh. Yun pa rin kung anong ilaw ni Aerux 155 na version 1. Wala pa akong idinagdag dito. Hindi ko pa pinakialaman ng electrical nito. Maharlika Highway ito mga sangkay. Binabaybay po natin ang Maharlika Highway. At yun nga, mga estimated 29 kilometers pa bago natin marating yung kasunod na bayan. Yung Calauag daw. Calauag mga sangkay, ano na yan, sakop na siya ng Quezon Province. <clears throat> Ayan, may checkpoint dito. PNP Border Control. Good evening, sir. May checkpoint ng pulis. <laughs> Border checkpoint tawag eh. Ayun! Alay sa bayan, Diyos Mabalos! Ayun, dito tayo nagpa-picture ma eh. Alay sa bayan. Province of Camarines Norte. Alay sa Diyos, alay sa bayan.
Wait. Yan po oh. Uy, Quezon na yan dyan. Calauag na oh. Uy. Quezon na pala ito mga sangkay. Ang bilis pala ng patakbo ko. Ayan oh, Daang Maharlika, Calauag, Bicol Boundary. Daang Maharlika, Calauag. Yan. Quezon Province na ito mga sangkay. Yun na yung ano, boundary. Yun yung ano, Welcome Arc. Papasok ng Camarines Norte. At ito, pumasok na rin tayo sa probinsya ng Quezon Province. Yan, medyo madilim mga sangkay. Hindi natin kabisado ang daan. Yan. Sabihin Quezon Province. Yan. Lang ang maganda nito dito, sabi ko nga, kasi marami tayong nakakasabayan ng mga sasakyan. Kaya diri mapungaw. <laughs> Sangkay, oh, narating na po natin ang Pure Gold, Calauag, Quezon Province. 26 kilometer away mga sangkay. Yung Gumaca Bypass Road at doon tayo pinapadaan ni Google Map. At maaari kasi ayaw kong magbiyahe ng gabi, pero sa ngayon no choice ako. Eh bukas report na ako doon sa agency namin kasi hanggang ngayon lang ang leave ko sa trabaho. Bukas balik na naman sa reality, trabaho na naman. Grabe na lubak na yan. Buti na lang nakita ko. Dito ay mga sorpresang lubak. May Calauag, Quezon mga sangkay. Manila, Lucena, Gumaca. Gumaca yung kasunod na bayan mga sangkay. Kasunod ng Lopez, Quezon. 14 kilometers away na lang mga sangkay yung Gumaca Diversion Road. Dito tayo pinadaan ni Google Maps sa Gumaca Bypass Road.
Ang dilim dito. Diyan ba yan yung Old Zigzag Road? Yan na yan.
Diretso po yan, mga 13 kilometers.
Yan na po yan.
Ay, hindi pa sir, diversion lang po yan.
Salamat.
13 kilometers.
Nagpa-gas up muna kami dito at pahinga muna ako. Sakit na ang ulo ko sa bigat na ng katawan ko mga sangkay.
Yan mga sangkay. Nakarating na si Spartan sa Lucena City mga sangkay. Lucena City na po ito. Yan, malapit na to sa Taguig City mga sangkay. Kulang-kulang na lang 3 oras ang bibiyahe namin. Depende na lang kung kakayanin ko ng ganun. Pahinga muna tayo dyan sa Maishil mga sangkay. Dito sa Lucena City. At nanginginig na yung kalamnan ko sa sobrang pagod. Sarap dito mag rides pag ganitong oras. Parang masyadong sasakyan at maganda yung kondisyon ng daan dito. Yan mga sangkay, alas 11:57 na. Pag-ating gabi na po. Pero dito na po tayo. Malapit na tayo sa Taguig. San Pablo City, Laguna na po ito mga sangkay. 74 kilometers na lang mga sangkay. Mula dito sa San Pablo City, Laguna. At marating na po natin ang Taguig City. For about 2 hours na paglalakbay pa mga sangkay. Oh. Yan o. Mga riders ng San Pablo City, Laguna. Walang mga helmet. Ano naman tayo? Nangungurot na naman yung backride ko.
<laughs> Haba nun. Yan, mga sangkay. Calamba City, Laguna na po. Ay, hindi, hindi, hindi. Sorry, sorry. Nagmamadali. Santo Tomas City, Batangas, mga sangkay. Santo Tomas City po ito. Yan. 1 hour, 21 minutes na lang po. Mararating na po natin ang Taguig City. Ayon kay Google Map. 52 kilometers na lang po ang natitira sa Endurance Challenge ni Spartan. Pabalik. <laughs> Pabalik ng Taguig City mula Sorsogon City, mga sangkay. Oh, kalma. Circle yan. Maraming dumadaan.
Ay, Muntinlupa na po ito. At narating na ho natin. Malapit na ho tayo sa Taguig City mga sangkay. At hindi ko na ho kinuhaan ng video hanggang doon sa bahay namin. Nakarating kami sa bahay pasado alas 2 na ng madaling araw. Mga alas 2:14, ganun mga sangkay. So kinuha natin yung biyahe natin mula kaninang umaga, alas 9:14 ng umaga kanina doon sa Sorsogon City umalis tayo. At nakarating kami ng bahay dito sa Taguig City. Pasado na alas 2 mga sangkay. Kinuha natin ng 17 hours yung biyahe mga sangkay mula Sorsogon City pabalik ng Taguig City. At kayang-kaya po mga sangkay, kinaya po ni Aerux version 1, 5 years old na sa Spartan mga sangkay. Kinaya niya pabalik mula Sorsogon City papunta dito sa Taguig City mga sangkay. At wala pong nangyaring major na aberya sa makina ng motor na ito mga sangkay. Kasi ito din po ang ginamit natin nung Lunes mula Taguig City papunta dyan sa Sorsogon City mga sangkay. At vice versa.